Wala silang pakialam kasi hindi nila dinadaanan yung dinadaanan ng mahirap na Pilipino. Wala silang pakialam, kundi punuin yung bulsa nila, busugin ang mga tiyan nila. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman yung ginagawa nila. Tingnan nyo naman yung mga nakaupo. Nakikita nyo how materialistic they are. Magkano lang ang sweldo ng congressman? Di ba? one hundred plus. Sabi na two hundred thousand. Yung iba dyan, four million ang relo. Ang sasakyan, magkano? May naka-A M G pa.
So ayun mga idol, nandito na naman po tayo, no? Napakaganda po ng video natin ngayon mga idol. Tungkol po to sa pagdating po ni Cathy Binag dito sa Fort Bonifacio. So napakaganda po ng mga mensahe na sinasabi po ni Cathy Binag dito. Kaya ito mga idol, uh, tignan po natin to. Itong pagdating ni Cathy Binag dito, dito sa pagsalita niya dito sa harap po ng mga maisog dito sa Fort Bonifacio. Iyan mga idol, tignan natin.
Ayan na po, ayan na po. Ayan na, kababayan, dumating na po. Ayan na po, mga kababayan. Ayan na po. Ito na po, mga kababayan.
Mabuhay Maisog! Mga kababayan, dumating na po ang hinihintay natin pagkakataon. Tinatawagan po natin ng pansin ang ating mga kababayan Maisog sa gilid.
Ayan.
Pumagitna! Pumagitna, Maisog!
Ayan. Ayan na po, mga kababayan. Ayan na po, mga kababayan. Sino yan?
Mga kababayan, dito na po tayo sa gitna. Ipakita po natin ang ating suporta at pagmamahal sa ating bayan.
Ayan, ayan na, ayan na. Ayan. Mga kababayan, abangan nyo, abangan nyo. Huwag kayong aalis, ha. Wala, ayan na, ayan na! Ayan na! Ayan na guys, and uh, ngayon lang ito. Ayan na guys, dumating na guys, si Cathy Binag. O, sabi ko sa inyo eh. Hello! Hello, ayan na! <laughs> Ayan na guys. Ayan na guys, ayan na.
Mga kababayan, nandito na po ang ating pinakahihintay.
Ayan na, ayan na. Dumating na, ayan na, ayan na. Ayan na!
Mabuhay ang bansang Maisog! Miss Cathy Binag!
Ayan na! Ayan na, ayan na.
At ngayon mga kababayan, pagbigyan po natin ng panahon sa kauna-unahang pagkakataon, ang Bayang Maisog ay nagpapasalamat sa isang matapang na babae na paninindigan ngayong gabing ito at imumulat ang taong bayan na ating, ang ating Pangulo ay bangag.
Ayan na, ayan na. Sorry, sorry.
Please welcome Miss Cathy Binag!
Ayan na!
Magandang gabi, Maisog!
Ayan na!
Bilib naman ako sa inyo, umulan umaraw. Nandito kayo. Alam nyo, may mga paninindigan po kayo. Mabuhay po kayong lahat. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa basta tama ang ating pinaglalaban.
Mananalo po tayo. Hindi po kayo mabibigo kasi ang Diyos ang magbibigay ng daan para sa inyo, ka, you know, para manalo kayo lahat. <laughs> Di ba?
Ayan na.
Tayo! Tayo! O, di ba? So, it's my pleasure to be here. Nakakatuwa. May mga panahon na gusto kong puntahan lahat ng inyong rally.
Dami guys, ang dami. Ayan, no.
Pero alam niyo naman po, syempre, sabi nga na mag-ingat ako. Pero alam niyo po, sabi ko nga, kung eto yung magiging dahilan para maibuwis ko yung buhay ko, as long na alam natin na ang buhay natin ay sinakripi o sinurrender na natin sa Panginoon, hindi na tayo matatakot dahil alam natin ito ay isang malaking um, bagay for us, para sa mamamayang Pilipino. Wala na ho akong pakialam. Naumpisahan na ho natin ito, hindi na ho tayo titigil. Kasi alam natin, nagsasabi tayo ng totoo, hindi tayo nagsisinungaling. Sabi ko nga, I have nothing to gain. Wala ho ako mapapala dito rather than telling the truth. Nagsasabi lang po tayo ng katotohanan dahil talaga naman ho, ng hirap na pamunuan tayo ng mga adik. Alam niyo po yon, ang hirap kasi kapag adik ka, hindi ho maayos ang pag-iisip mo. Kapag adik ka, hindi ka matinong, uh, ano yun? Hindi ka matinong uh, mag-isip. <laughs> Diba? At ako alam ko po, kasi personal experience ko ho yan. Kasi ang kuya ko ay naging adik. Ang naging kasama ko, naging adik. Naabuso po ako ng adik. Okay lang, sabihin na natin kung normal, regular na tao, regular na normal na tao na hindi ka nakaupo sa gobyerno, gusto mong mag-addict, bahala ka sa buhay mo.
Tama.
Pero kapag ikaw ay nanungkulan sa gobyerno, kailangan natin ng isang mga, ay mga leader na may paninindigan na talaga pong pinaglalaban tayo. Hindi po duwag at takot kasi wala na silang makukuhang pera. So wag ho kayong boboto ng mga politika na takot kasi takot sa presidente, takot sa Speaker of the House, kasi wala silang budget. Dapat sila nagsisilbi sa atin. Dapat sa atin sila takot kasi tayo naglagay sa kanila sa posisyon nila.
Mabuhay Maisog!
Diba? Hindi eh. Dapat, kaya tayo, wala tayong dapat katakutan. Kasi kayo ang naglagay sa posisyon nila. Ang sasarap nga ng buhay, ilan po tayo? Ilan ang population natin? one hundred twenty million, right? one hundred twenty million. Isipin nyo, kung one hundred twenty million na tao binigyan ng tag-iisang milyon, that's one hundred twenty billion. Di sana kahit papaano gumaan yung buhay nyo. Magkano ang flood control project?
Tama!
five hundred billion.
My God! Diba? So yung five hundred billion na yon, kung binigyan kayo ng tagpa five million pesos, bawat isang Pilipino, five million pesos, yung five hundred billion na yon, lahat kayo, gumaan na yung buhay nyo. Pero anong ginawa nila?
Tama!
Ninakaw. Until now, hindi pinapansin. Alam niyo bakit? Kasi never nila, never silang naghirap. Ang tao, kapag never naranasang maghirapan o maghirap, wala silang pakialam kasi hindi nila dinadaanan yung dinadaanan ng mahirap na Pilipino.
Ay, video mo kasi purpose man tol.
Wala silang pakialam, kundi punuin yung bulsa nila, busugin ang mga tiyan nila.
Purpose ang video mo.
Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman yung ginagawa nila. Tingnan nyo naman yung mga nakaupo. Nakikita nyo how materialistic they are. Magkano lang ang sweldo ng congressman? Diba? one hundred plus. Sabi na two hundred thousand. Yung iba dyan, four million ang relo. Ang sasakyan, magkano? May naka-A M G pa. Alam niyo ba magkano A M G? Diba? fifteen million. Dumaan ho ako dyan. Nagka-A M G kami, McLaren, Porsche, Ferrari, lahat. Alam mo yon, ang sarap ng buhay. Diba? Diba? Ang kakapal ng mukha. So ngayon, dyan sa Congress, ang hamon ko sa inyo, kung talagang for the people kayo, dapat po, ipaglaban ninyo kung ano yung tama. Hindi po kung ano ang tama sa bulsa ninyo dahil naduduwag kayo. Naduduwag kayo na wala kayong budget. Bakit ho? Tumakbo po ba kayo para magkapera? Di ba? Tumakbo po ba kayo kasi gusto nyong kumita? O tumakbo talaga kayo katulad ng mga pangako ninyo na para pagsilbihan ang mamayang, mamamayang Pilipino? Sa mga constituent ng bawat kongresista, ang call, ang tawag ko po sa inyo, puntahan nyo, magrally ho kayo dun sa mismong ah, bahay or whatever kung saan sila nakatira, ipaglaban nila kayo.
Kanina mo kayo mag-time gold.
Huwag silang duwag. Wala silang mga bayag. Nakakahiya. Yung iba nga teacher pa dati or whatever. Pero tingnan nyo ngayon, walang mga paninindigan. Ang panin-, pinaninindigan nila, naduduwag sila na malaman na, na nakinabang sila.
Wala kayong bayag! Wala kayong bayag! Wala kayong bayag! Wala kayong bayag!
Diyos ko, ay tingnan nyo ho, ako babae, hindi ako politika, hindi ako politician, hindi ako vlogger, wala ako akong kinikita dito. Pero lumalaban ako, eh eto mga nakaupo, nakikinabang, sumisweldo sa kaban ng bayan. Nung tumatakbo, nangangako ng lahat na halos sa Bisaya ba, hinahalikan ang lupot nyo, kulang ng dilaan yung mga kalyo nyo sa paa, pati split ends nyo sambahin.
Mukha kayong bayag!
Mukha kayong bayag! Mukha kayong bayag!
Hindi, pangit nga yun eh. Tama, no? At saka di ba, nakita nyo ba yung mga nagsasalita? Nakaka... Hindi ako, hindi ako, hindi ako lawyer. Pero pag pinanood nyo as an outsider, nakakahiya. Parang hindi na mga politician to magsalita. Napaka-bully. Gawain ng mga adik na brat, na bully, na nanghaharas. Hindi nyo ba nahihalata? Karamihan sa aming lumalaban, puro babae. At binubuli nila si V P Sara.
Saan, saan? Dito. Ah, ah, okay, okay.
Babae.
Sorry, sorry.
At walang utang na loob. Ganun naman eh, hindi nyo ba napansin?
Dito, dito.
Lahat kaming tumatalikod sa kanila is yung mga taong nagmahal sa kanila, naging kaibigan nila, pero nung ginawa nila, tama, di ba, mangga, manggagamit? After
Manggagamit! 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 Manggagamit!
wa walang utang na loob.
Walang utang na loob!
Di ba? Napakawalang utang na loob. Hindi, alam nyo, hindi ho sila magwawagi kasi hindi sila sanay maghirap. Tingnan nyo po kayo, kahit umuulan nandito, sila ba pupunta sila dito? Hindi, di ba? O kaya magrarally? O, sabihin nyo na, pag binigyan kayo ng ayuda, tanggapin nyo kasi sa inyo yon, pera nyo yon.
Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan!
Di ba?
Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan!
Hindi ninyo pera. Grabe, ang sarap ng buhay. Lalaki ng properties. Ayan nyo, marami pang lalabas. Mabubuking. Kaya alam nyo, huwag kayong mawala ng, ng, ng pag-asa na akala nyo ang tagal, ba't di pa nangyayari? Kasi sa totoo lang, sabi nga, di ba, ang Diyos mapagpatawad. Di ba? Ngayon po, may paraan din ang Diyos para mabigyan nila, magkaroon sila ng realization to change. Hopefully, makapagbago. Pa, sa paano pong paraan? Sa paraan po na binigyan, katulad nga, nabubuking yung mga kanilang pagkakamali, di ba? Nabubuking yung kanila, nilalantad sa madlang tao, sa uh, pasensya na hindi ako masyadong straight, masyadong malalim magtagal, na medyo ano, <laughs> pasensya, pasensya na ho. So, di ba, parang hindi po, na, hindi pinababayaan ng Diyos na hindi ninyo makita ang mga maling ginagawa nila. So, binubuking yung mga kapalpakan nila, ang pagnanakaw, at pinapaya na sila. Para ma-realize na, nako, napapaya na ako, nako, kawawa naman ang pamilya ko at mga magiging apo ko. Ang iiwan kong legacy is kahihiyan kasi nagnanakaw ako at gumagawa ako ng kamalian. Pero, pag hindi pa rin sila nagbago, yun na, mararanasan na nila ang latigo ng Panginoon.
Oh, napagay bugas nga wala na bayaran. Wala, wala siya
Diyos ang sisingil. Kakampi natin ang Diyos. Kakampi natin ang Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Maraming salamat po and mabuhay po kayong lahat.
Po ang babaeng maisog, Miss Cathy Binag! Palakpakan po natin! Maisog kami! Maisog!
Nakita po natin yung pagdating ni Cathy Binag. So napakadami pong mga tao dahil naniniwala po ang taong bayan na magpapakita talaga si Cathy Binag, maninindigan po sa kanyang mga sinasabi tungkol po sa administrasyon ngayon. Napakagaling at bilib din ako sa ginagawa niya dahil talagang nagpapakita siya sa taong bayan. Kumbaga, hindi po tulad ng iba na hanggang salita lang. Eh siya talaga po eh nandun at tumayo at nagbigay pa po ng mga magagandang mensahe po para sa taong bayan. Napakaganda po ng mga sinasabi po ni Cathy Binag para lalong lalakas at titibay po ang loob ng ating mga kababayang maisog uh, doon sa Fort Bonifacio. Napakagaling po ng mga sinasabi po ni Cathy Binag. So ayun mga idol, maraming maraming salamat sa panonood ng ating video, no? May po-promote lang po tayo ngayon mga idol na isang skincare product. Ito po ay tinatawag na G Skincare Product. At may tinatawag po siya ngayon mga idol na G Papaya Soap. So ito po yung G Papaya Soap mga idol. Kung gusto nyo pong kuminis yung mukha nyo at gaganda yung kutis nyo at magbo-blooming artista po kayo mga idol, gumamit po kayo nitong G Papaya Soap. At hindi lang po yan ang product nila mga idol. May tinatawag din po silang G Gluta Soap. With collagen pa rin yan mga idol. At kung may mga blackheads at mga whiteheads po kayo, kayang-kayang tanggalin ng G Gluta Soap. So ayun mga idol, kung gusto nyo subukan at bumili ng produkto na to mga idol, pumunta lang po kami, kayo sa aming page. At kung hindi, hanapin nyo yung page ni G Whitening Soap. Nandyan po lahat yung details ng aming product. So ayan lang mga idol, bumili na po kayo.